Birthday Kuya Kom. Birthday ni Kuya Kom. Ha, birthday. Happy birthday Kuya Kom. Hi. Oh, hi. Ang kamay, ang kamay. Papa. Oo. Labas ayun, labas. Hindi na, birthday ba Kain na, kain na. Pahinga ka dito. May labas. Birthday ni Kuya Kom. Ang miro. Kain si Amiro na marami oh. Ha, ha, ha. Porma si Amiro hindi pa tatalo sa mero eh. O. Oh. Bago ka okay, sa sasamado. Yung ano ma? Ang kanin? O. Oh, o. Oh. Ang mero. O. Bago bili ang sos niya mero. panglakad lakad na mero. Lakad sa SM. O. Oh, o. Ganda o. Oh. Ang kain na mero. Marami. Bindi ni Kuya Kom. O si ate. Ati Amar mo. Nagano pa. si cellphone pa hindi pa kumain pwede ni kuya kom oh eh hey, kumakain niya kuya Kaya, kom kuya mga kumakain niya kanin na mara mara kanin kanin hmm ayaw hindi saing tayo Eh, wala pa saing. Dami ng handa, oh. Punti lang handa. May kuya okay na yan. Ay. Basta may handa. Punti lang. Hmm. Kasya lang. Kasya lang. Pera, eh. Kunti na yan, kung meron na nga budget, kaya lang si ko, marami Hmm. Ay, mm. ko kumain Ay, hindi. Meron eh, kain din marami. Gusto Sabaw? gusto sa sabaw? sabaw. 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 Kamara ho. Oh. Kumakain ng sisipon. Ya ko malakas kumain oh. Awan ah, na Diyos, oh. Bet din ni Kuya Kom. okay na.